So, mga katoyong, pasyalan ko yung aso na lagi na nakakulong, hindi lumalabas. So, nandito si nanay. Lagi ko nakikita to, lagi niyang pinapakain to. Ayan o. Ito yung aso. Dito yan sa malapit sa base. Ayan o. Nanay, pinapakain nyo lagi?
Sabado at Linggo lang.
Sabado at Linggo lang. O, kami pinapakain din namin pag kami naka-duty.
Ako eh.
Oo. Nay, binibidyohan kita ha.
Ay, sorry. <laughs>
Okay lang yun. Sige lang, pakain nyo. Yan o, si nanay nagpapakain pala rito tuwing Sabado at Linggo. Salamat nanay ha, pinapakain nyo rin tong aso namin. Hindi to lumalabas.
Oo nga eh.
Parang takot siya sa lupa. Dati dalawa yan, namatay yung isa doon. Ayan o. Mga katoyong o. Ayan si ano. Pilay! Inuuhaw na siya.
Ah, doon kayo sa camp?
Oo, sa camp. Ayan, si nanay yun. Dating base din namin to.
Ah.
Kaya nilagay namin mga aso dyan.
Hmm.
Tuta pa yan nandiyan dyan siya eh.
Kilala niya ako eh.
Oo, buti. Ano, si nanay nagpapakain at nagpapainom, nasilip ko nga.
<laughs>
Hindi naman bababa ito eh. Hindi ka naman bababa kasi. Ayaw mo naman kasi bumaba eh. Minom ka na dyan. Minom ka na dyan.
Sige.
Salamat nanay sa ano mo, sa pagpapakain sa aso.
Salamat.
Aso nyo rin yung itim.
Oo.
Parang ano, tagilid.
Oo nga eh.
Nagkasakit, ganun.
Oo, yung tuwing ano, bali baby pa lang nahuhulog lagi.
Ah.
Parang naano yung sa ano niya, neuro.
Oo. Oo.
Sige.
Pilay. May tubig ka na dyan ha. Binigyan ka na ni nanay. Salamat nanay. Yan si nanay, binigyan niya ng tubig. May aso rin si nanay. Yan ang mga katoyong. Kita niyo naman. Ito yung aso namin na pinapakain namin lagi. Si nanay, pinapakain niya tuwing Sabado. Ayun, may aso rin siya. Oh. May Shih Tzu, tsaka yung itim. Ayan oh. Nagbabike pa yan. Nag-i-e-bike yan si nanay para lang pakainin to si Pilay. Pilay, para pakainin si Pilay. Hello, Pilay! Hello! Hello! <laughs> Oo, oo, oo. Ayan o. Tignan nyo yung paa niyan. Oh. Healthy yan. Bukas yung pinto niya pero hindi naman siya lalabas. Diyan yan lang yan, oh. Ito. Dito lang siya sa bakuran. Ayan o. Ayan si nanay.
Nakain niya si Pilay tuwing Sabado at Linggo. Ingat po, Nay. Salamat. Ayan si nanay, oh. Iba talaga yung nagmamahal sa mga hayop kasi isa sa mga nagiging guard dog natin yan, katulong. Katulad niya, kilalang kilala na siya ni Pilay. Binigyan niya pa ng tubig. Ayan, oh. Nagdala pa siya ng mineral water para painumin si Pilay. Ayun si nanay, oh. Naka-e-bike pa si nanay. Ayan, oh. Yeah, so thank you very much. Salamat kay nanay. Thank you very much sa pag-aaruga, pagpapakain dito kay Pilay. So, peace out tayo mga katoyong.